Bagong dating, boss.
Bagong dating.
Oo.
Kailan dumating yan, Boss Marlon?
Ngayon lang, boss.
Ngayon lang.
Magkasunod lang kayo.
<laughs> Yun ang sinasabi ko. Anong breed yan?
Labrador Golden.
Labrador Golden. Magkano?
Boss, napakamura, boss. 3.5 lang.
3.5 lang. Pag pinuntahan dito, 3.3.
Oh, 3.3. Pag napag-usapan pa, sarado 3,000.
Yun, may pangmerienda na, no?
Siyempre.
Ito, lalaki, oh. Yung forma, ano yung forma niya?
Lalaki itong isa. Ito, babae ito, no?
Oh, babae.
Mas malaki daw yung mga babae.
Oh, usually maiiksi yung ano, yung balahibo nila sa likod. Hindi katulad dito, late pa, oh.
Ah.
Ito yung 1 month mahigit.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng linggo, May 12, nandito tayo ngayon sa San Jose Del Monte, Bulacan. Pagkalinggo po, may tiyanggian din ng mga hayop dito. Oy, meron pang nakakilala sa atin, oh. Ano ba yung dala mo?
Jackson.
Dachshund.
3.5 na lang.
3.5 lang. May bawas pa, wala na.
Ah, pwede pa, pag-usapan.
Ayan, pakita natin yung mga Dachshund mo. Ilan ba yan?
Tatlo, babae ito.
Isang babae, dalawang lalaki.
Dalawang lalaki.
Ito yung dalawang lalaki, o Dachshund. Ay, hindi! Dachshund din ba itong isa?
Ano, cross sa Chihuahua.
Cross ng Chihuahua. Ayan, pati yan.
Apo.
Ito kasi nakuha yung pagka-Chihuahua, no? Ayan mga boss, baka interesado kayo, kunin natin yung number ni sir, no?
0937-863-523.
Taga saan kayo?
Novaliches lang po.
Novaliches lang. Ayan, napakamura, 3.5 lang.
Babae po.
Chihuahua cross ng Dachshund. Okay, salamat.
Salamat, idol.
Ito, may pag dito. Pakita natin. Sir, good morning po.
Good morning, good morning.
Ganda po ng pag nyo, ah. Napakataba. Ah. Magkano po binibenta yan?
15K, negotiable pa.
15K.
Yes po.
Dito tayo, against the light eh. Ano po gender?
Pareho male.
Parehong lalaki. May mga vaccine na yan, no? Ito, deworm lang meron.
Bale na, deworm lang. 3 times lang ako. Negative pa sa.
15K. Maganda mukha nitong isang to. Ayun mga boss, baka kursunada nyo, kunin natin yung number ni sir.
Okay, 0976 0964 276 4828.
Taga saan po kayo?
Pasig pa, pero meron kami rito sa bahay sa Norzagaray, Bulacan.
Taga Pasig pa. Norzagaray. Okay, maraming salamat sir ha.
Okay.
Ikot pa tayo mga boss. Ayun, sa mga gusto pumunta, no, dito lang yun sa tapat ng simbahan ng grotto. Pagkalinggo po, nag-uumpisa sila magtinda dito mga alas 5 ng umaga hanggang alas 11.
Kita nyo mga boss oh. 7:30 pa lang, tirik na tirik na yung araw. Ito si Madam oh. Madam, good morning po. Binebenta nyo po ba yan?
Opo.
Ano pong lahi yan?
Chihuahua.
Chihuahua, pure breed. Babae ano? Magkano yan?
6.
6K. Ay mga boss, ilang buwan na po?
2.
2 months oh, ganda oh. Chihuahua. Isa lang po yung dala nyo, no?
Opo. May one vaccine na po siya tsaka 4 deworm. Chihuahua.
Isang vaccine tsaka apat na deworm. Ito ang ganda oh.
Cute niya, liit.
Chihuahua. Madam, may contact number po ba kayo? Walang number si madam, no? Okay, maraming salamat po ah.
Oh. Cute niya.
Ayun mga boss, no, kung may mga alaga rin kayong mga hayop, pwede rin kayo magbenta dito. Okay, dito tayo sa pwesto ni Conan. Silipin natin yung mga paninda niyang hayop. Meron siyang hedgehog oh. Taba nitong isa ah.
Babae ito.
Babae, magkano?
Possible na buntis na to. Ito, albino, lalaki.
Magkano yan?
Bigay ko na ng 2,000 yan.
Dalawa, isa.
Dalawa na, dalawa na.
Bali 1,000 isa, no? Kaya mga boss, 2,000. Dalawa na yan.
Oo.
Ito mga pusa mo, ano to?
Himalayan.
Himalayan. Magkano dyan?
4-5, may bawas pa yan.
4-5, may bawas pa.
Puro lalaki nga lang sila.
Puro lalaki.
Tatlo.
Tatlong lalaki.
Puro lalaki.
Okay. Maliliit pa, no?
Oo. Pero malalakas ang kumain yan.
Ito.
Ito, crossbreed to.
Magkano yan?
Chihuahua. Tsaka yung tawag nito, Japanese Spitz.
Magkano yan?
Bigay ko na lang 2.5 yan.
2.5 na lang. Ito bang mga Shih Tzu sa'yo rin yan?
Sa tropa to.
Sa tropa mo.
Ito mga shih tzu natin, puro lalaki.
Ito may mga Shih Tzu yung tropa nyo. Pakita natin. Mukhang magaganda katawan yan ah.
Oo. Yung mga vaccine na rin yan.
May mga vaccine na yung Shih Tzu niya. Magkano daw isa niyan?
Bigay ko na lang 6.5. Ito, size.
Ito 6.5, babae ba?
Puro lalaki.
Mas mura yung isa, 6.
Oo.
Ito 6.5.
Hindi, ito, ano, 7.5, choco.
Ay, iba-iba presyo.
Two-tone.
7.5 tong isa.
Lalaki. Oh, ito naman kulay naman kasi.
Depende sa kulay, no? May mga ibon din siya, oh. May rabbit din siya. Oh. Sa rabbit mo magkano?
Eh, Boss Darwin yan.
Boss Darwin. Ito lang sa'yo. Ito lang sa'yo yung mga pusa tsaka ano, hedgehog, oh.
Isa. Oh, ito sa akin to. Doon sa ano, sa bahay, marami akong pambenta. Kambing, meron tayo mga baka. Ah, pag kami naghanap sa inyo ng mga ganyang hayop, meron.
Meron.
Gansa, pabo, baboy na native, baboy na puti, mga big, pangalaga, pangkatay, lechonin, meron tayo yan.
Iwan mo na lang yung number mo.
O sige, 0905-6375-650.
Okay, thank you Conan, thank you. Ayun mga boss, no, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Khalid. Pagka Sunday, nagtitinda rin siya dito.
Kung malapit kayo sa grotto, pasyalan nyo sa dito kung naghahanap kayo ng mga murang ibon, no. Ayun, may mga kakatil siya.
Babae ba lalaki?
African Lovebirds, Alps 1.
Lalaki.
Babae yan.
Ayan, may nakabili na sa kanya, oh.
Meron tayo dyan, dalawang piraso, may lalaki ako dyan ha.
Ano nabili ni boss?
Kakatail.
Kakatil.
Saka ito, isang pares.
Isang pares na Alps 1. Magkano bigay mo dyan?
800 lang.
800 kasama yung cage. Kala ko kasama yung cage eh.
Wala kang ano, barya? Wala kang barya? Pwede 300.
Ayun, oh.
Dalawang yan.
Ito puro para blue opa.
Bossing!
Ayun na. Ano yung babae lalaki?
Saan galing yan?
Ito naman si kuya may dalang beagle. Sir, ilang buwan na po yan?
Nasa 8 months.
8 months, babae.
Babae.
Magkano po binibenta yan?
7.
7,000 lang mga boss. Beagle, oh. 8 months na yan. Malapit na mag-hit, no? Ayan, baka interesado kayo, kunin natin yung number ni sir. May contact number po ba kayo? Ah, kay sir. May contact number kayo, sir? Contact number po kung sakaling hindi nyo mabenta dito, no? Hindi kabisado ni sir. Ito yung number niya mga boss. Nasa SIM pa, oh. Lagayan ng SIM. Ayan, thank you po ah. Bali, anong aso yan?
Ano po, box type Pomeranian.
Ah, Pomeranian. Fox type. Ilang buwan na yan?
1 year and 2 months.
Pero maliit lang siya, no? Sabagay, ang mga Pomeranian maliit lang eh. Kala ko mga ano pa lang, 5 months. Isang taon na pala mahigit to. Lalaki?
Babae po.
Babae.
Ready to hit na yan?
Malapit na mag-hit.
Oo.
Ayun mga boss, no, aalagaan nyo na lang. Baka may lalaki kayong Pomeranian. Pwede nyo ipares, oh. Fox type.
Tsaka ano na siya, proven na siya, may isa na siyang anak.
Ah, may anak na to.
Isa.
Unang hit, pina-stud nyo agad. Magkano binibenta to?
8K.
8K.
Pero ano pa siya, nego pa siya.
Nego pa. Ito namang isa, ano to?
Half Bengal mixed cat.
Half Bengal. Magkano yan?
7K.
7K. Sa'yo rin ba yan?
Okay.
Ayan. Kunin na lang natin yung number niya, no? Baka interesado kayo dito sa Pomeranian niya. Taga dito lang siya sa Grotto, no? Ano number mo?
Pwede niyo po ako makontak sa number na 966-389-7770.
Okay, salamat ah. Dito naman tayo kay sir. Sir, good morning. Ano po bang breed ng pusa yung dala mo?
American Short Hair po.
American Short Hair.
Eh, ang taba niya, no?
Ilang buwan na yan?
Magwawalo.
Magwawalong buwan pa lang.
Pero ang taba, ah.
Laki oh, lalaki.
Lalaki po.
Lalaki mga boss.
Ming, ming, uy, uy.
American Short Hair.
Mabait to, ha? Mabait.
Kadalasan nakikita ko British Short Hair eh, no? Magkano po binibenta yan, sir?
5K po.
5K lang. May mga boss tong taba oh.
Ako mabait, mabait.
Mabait siya, American Short Hair, lalaki.
5 po. Mabait po yan.
Mabait, oh.
Ayun, baka kailangan nyo mga boss, kunin natin yung contact number ni sir, no?
0953-448-8600.
Taga saan po kayo?
Ryan po Navotas.
Taga Navotas. Ayan. Okay, salamat sir.
Sige po.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Dennis, no?
Oo.
Kuya Dennis, good morning.
Morning, oo.
Ano to mga dala mo?
Meron tayong ano, Light Brahma UK line.
UK line, Brahma.
UK line, oh, Light Brahma, oh, Brahma.
Ilang buwan lang yan?
1 year, 7 days. To 10, 1 month, 1 month, 7 days.
Ito? 1 month, <laughs> 1 year na.
7 to 10 days, oh, 1 month lang mahigit.
Pero malaking sisiw to eh, no?
Malaki, malaking sisiw.
Malaking manok to eh, no? Magkano isa?
Yung iba, mag 1 month, 850 lang ang isa.
850 ang isa. Brahma.
Light Brahma, oo.
Light Brahma ang tawag dyan.
Light, oo.
Tapos ito naman,
Meron tayong naked neck, kung tawagin ng iba, cobra.
Cobra ang tawag dyan eh.
Breed ko yan.
Naked neck talaga tawag dyan.
Naked neck.
Yung iba cobra, mukha kasing cobra yung leeg eh.
Oo.
Magkano isa?
350 lang ang isa. Oo.
350, mas mura to. Tapos meron siyang dalawang beagle mga boss oh.
Dalawang beagle, 4-5 ang isa.
4.5 lang beagle.
Lalaki, oh, ganyang kamura.
Napakamura naman, lemon pa no?
Lemon pa.
Eh no, beagle oh, 4.5 lang oh. Pareho nga lang lalaki.
Oo.
Ito yung isa oh.
Walang katenga-tenga, no?
<laughs> Wala.
<laughs> Lalapad eh.
Mahaba ang tenga.
Pwedeng gawing tuwalya eh.
Pwede to mga boss, 4.5 lang oh. Eh mga boss, baka kursunada nyo no. Kunin natin yung contact number ni Sir Dennis.
Number ko, 0917-919-1939.
Okay, salamat ha.
Okay, okay.
Wala bang gustong i-shout out?
Sa mga mothers dyan, Happy Mother's Day.
Yun. <laughs>
Mother's Day.
Attorney.
Thank you.
Ito, lalaki, oh. Yung forma, ano yung forma niya?
Lalaki itong isa. Ito babae ito no.
Oh, babae.
Mas malaki daw yung mga babae.
Usually maiiksi yung ano, yung balahibo nila sa likod. Hindi katulad dito, ang liit pa, oh.
Ah.
Ito yung 1 month mahigit.
Makikita mo kaagad kung lalaki o babae.
Oh, pure to, sir, pure.
Brahma.
Hanggang 1.6 lang, 800 isa.
1.6 dalawa. Yun no.
Ito masarap bilhin dito sa grotto.
Dalawa, dalawa. Halika, halika.
Native oh. Boss, magkano ulit kilo nito?
160 lang.
160 kilo.
Ma'am, pahawak, ma'am.
Ayan oh. Si madam bumili. 160 ang kilo.
Sarap yan, malasa.
Masarap yan, tinola, no?
Dalawang buo.
Gusto ko yung luto mo dati niyan, adobo.
Adobo.
Yo, maraming itlog.
Yan, may itlog pang kasama, oh.
Oh, ito, tingnan.
Yan, syempre mga boss, no, andito rin si Kuya Marlon.
Ay, boss. Chat-chat na.
Boss Marlon, good morning.
Morning po.
Ano ba yung mga bago mo dyan?
Ayun, napakaraming bago ngayon.
Yun ang gusto ko sa'yo eh. Lahat puro bago. Walang luma.
Dati sila, puro bago. Bagong dating, boss.
Bagong dating.
Oo.
Kailan dumating yan, Boss Marlon?
Ngayon lang, boss.
Ngayon lang.
Magkasunod lang kayo.
<laughs> Yun ang sinasabi ko. Anong breed yan?
Labrador Golden.
Labrador Golden. Magkano?
Boss, napakamura, boss.
Amo ng mukha, oh.
3.5 lang.
3.5 lang. Pag pinuntahan dito, 3.3.
Oh, 3.3. Pag napag-usapan pa, sarado 3,000.
Yun, may pangmerienda na, no?
Siyempre, may pang, ano pa, Starbucks.
Okay. Starbucks pa talaga.
Kakape lang yun, ha?
<laughs> Kape lang yun.
Kape lang yun.
Ito parang ano yan, ah, mistiso ano yan.
Boss, napakaganda nito.
Labrador din.
Labrador Black.
Ito mas maganda to, black.
Magkapatid sila, boss.
May kapatid sila.
Oo.
Ganon din ang presyo.
Ganun din ang presyo.
Yun.
Lalaki.
Pero kung ipupuro natin, kaya lang, nakapesto ako, baka balikan tayo.
<laughs>
Gusto ko yung tapatan. Oo.
Totoong breed.
Oh, totoong breed. Crossbreed.
Crossbreed.
Labrador.
Labrador. Mistisong Golden.
Oh.
Ito, maganda to ah.
Corgi to, boss. Corgi. Corgi.
Mistiso rin.
Oh, station lang.
Pakita natin.
Corgi. Napakapandak, boss. Boss, ang edad niya, 3 buwan na yan, boss.
3 buwan na.
3 buwan na, pero ganyan pa rin kaliit.
Bali, anong breed niya?
Corgi.
Tsaka
At saka, Pomeranian.
Pomeranian. Bali, magkano yan, Kuya Marlon?
Boss, napakamura, 5.5 lang.
5.5.
Opo.
Siyempre, pag pinuntahan dito, may bawas pa yan.
Nego pa, nego. Opo.
Okay, Kuya Marlon.
Mababawas.
Andiyan pa rin yung parang Dalmatian eh, no?
Opo, Australian Shepherd. Yung bago yung tatlo na yun.
Ito, bago yung tatlo, pakita natin, Kuya Marlon.
Ito, Doberman Labrador.
Doberman Labrador.
Napakaganda, boss. Doberman Labrador.
Maganda katawan, no?
Oh.
Magkano, Kuya Marlon?
Boss, yung kakross niya, Bull Mastiff.
Ah, Bull Mastiff ang cross.
Opo.
Magkano?
Babae, ay lalaki po ito. Bigay ko na lang. 3-2 na lang. Hindi na 3-5.
3.2.
3-2 na lang.
3.2.
Oh, pakaganda. Oh.
Magandang pambantayan, no?
Pagpatay ito sa kanyang farm.
Sa farm.
Kalaban nito, magnanakaw.
<laughs> Eh, yung puti, St.
Saint Bernard.
Bernard.
Po.
Yan, para may edad na yan, Kuya Marlon, ah.
Hindi po, 2 buwan lang po yan.
2 buwan lang, malaki lang talaga.
Malaki lang talaga.
Okay. Ang laki niyan, boss. Laki, oh. Oo. Pambantayan, boss. Kalaban din yan, magnanakaw.
<laughs> Ano pa yung mga iba mo dyan?
Ay, ito, boss. Maganda to. Oh, kadarating lang nito.
Kararating lang.
Oh, halos magkasunuran lang kayo, oh.
Ngayon maganda oh.
Putang nang yan, oh. Oh. Boss, napakamura, boss. 3K lang.
3K lang. Pati yung iba, tigti 3K lang.
Hindi po, medyo mababa na po dyan. 1.5, 1,000, pang giveaway.
Ah, may 1,000. Ito lang ang 3K.
Opo.
Yung iba dyan, 1,000, 1,500, ganun.
Nasama lang dito. Opo, pang giveaway.
Ang giveaway.
Pagka may humingi, bibigyan natin.
Yan ang sinasabi ko.
Ito pa mga pang 1.5 lang to, boss.
Ito mga 1,500, 1,500 lang to.
Meron siyang budget meal.
Budget meal lang.
1,500, 1,500 lang yan.
Oo, pagka mayroong humingi, sabi ko nga,
May pasunod.
may pasunod.
May pasunod pang isa.
Oh. Ito, Siberian Husky. Siberian, meron. Siberian Husky. Crossbreed siya ng Golden Retriever.
Magkano yan?
Boss, 2.5 lang.
2,500 lang.
O, boss, oh, 500.
Eh, may mga guinea pig din si Kuya Marlon, no?
Po, 250 lang po isa, sir.
Kuya Marlon dito. 250 isa.
Napakamura. Kasama na yung ano, yung Peruvian.
<laughs> Peruvian.
Sinya.
Eh, napakaraming paninda ni Kuya Marlon, no? Hindi lang mga tuta, no? May mga manok din siya.
Tulo, mga Philippine Rabbit.
Philippine Rabbit.
Opo.
Parang ano lang yun, ah. Bus, ah.
Opo.
Philippine Rabbit.
Parang bus lang, oh.
<laughs> Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu. Ano na siya? Adult na.
Ang taba.
Taba.
Babae.
Babae, standard.
Magkano yan?
Mura, boss. 4K lang. Babae.
4,000.
Oh, mura nga ah, 4K.
Napakalaki, oh.
Malaki nga.
Eh, ano lang po, isang buwan at saka, ay, isang taon at saka 5 buwan.
Taba niya, no?
Oh,
Ito maganda yung kalapati mo, Kuya Marlon, ah.
tapos Oriental po yan, sir.
Oriental.
Opo, itong isa, German Beauty.
German Beauty yung ito. Itong Oriental,
Oriental, 250 lang po isa.
250 lang isa.
Ito, 450.
450 yung isa.
Isang piraso.
Ayan Kuya Marlon, no, sa mga interesadong bumili ng mga tuta mo, paano kanila matatagpuan?
Ayun. Kami po ay taga Malolos. Yung number po natin, 0923-4580047. Kahit po natutulog tayo, pagka nag-ring, kailangan bumangon at kausapin yung mga nagtatanong. Salamat po, sir. Thank you, thank you.
Salamat din Kuya Marlon.
Thank you, thank you.
Bili tayong buko. Magkano isa? 40 isa. 40 ang isa. Ayun, no. Kuha mo, istro. Kuha istro.
May isa.
Ayun. Mamo.
Ah, fresh.
Harap. <laughs> Bili tayo ng baboy. Mura lang karne dito ng baboy sa grotto. Itong ribs, tinanong ko 210 lang.
Mga native to eh. Tsaka yung iba dito may mga edad na. Malasap pagka may edad na. Medyo mas matagal nga lang siya pakuluan. Ito malaman to. Oh. Tignan natin. Sa 210, di ba? 298 lang to. Kunin ko na to. Paiwan ito kuya. 298 lang oh. Kita nyo, napakalaki oh. Kuha ka pa ng sayo.
Dadagdagan lang.
Ito mga boss, oh, liempo dito. 245 lang, napakamura. 245 tama no? Liempo, 245.
Puro taba naman to. Puro kaya.